Kung si Yuri Gagarin ang kauna-unahang nakarating sa kalawakan at si Alan Bartlett Shepard Junior ang unang Amerikanong nakarating sa kalawakan, si Neil Armstrong naman ang kauna-unahang nakatapak sa buwan. Ano ang istorya tungkol kay Neil Armstrong? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Isinilang noong August five, nineteen thirty sa Wapakoneta, Ohio sa United States. Naging lisensyadong piloto si Armstrong sa edad na labing-anim. Pumasok siya sa Purdue University sa Indiana sa kursong Aeronautical Engineering, ngunit naudlot ang kanyang pag-aaral dahil sa kanyang paglilingkod sa Korean War noong nineteen fifty. Muling ipinagpatuloy ni Armstrong ang pag-aaral hanggang makuha niya ang kanyang degree sa engineering noong nineteen fifty-five. Mula sa pagiging naval aviator, sumali sa National Advisory Committee for Aeronautics o NACA si Armstrong noong nineteen fifty-five. Una siyang itinalaga sa NACA Lewis Research Center sa Cleveland. Sa loob ng labimpitong taon, nagsilbi siya bilang engineer, test pilot, astronaut at administrator ng NACA bago ito naging National Aeronautics and Space Administration o NASA. Taong nineteen sixty-two nang siya'y maging ganap na astronaut. Itinalaga siya bilang command pilot ng Gemini eight mission na inilunsad noong March nineteen sixty-six. Higit na nakilala sa Armstrong nang siya'y mapili sa mga taong ipapadala sa buwan. Naging space commander siya ng Apollo eleven, ang ekspedisyon na maghahatid sa mga tao sa buwan sa kauna-unahang pagkakataon noong July twenty, nineteen sixty-nine. Noong nineteen seventy-one nang siya'y magretiro sa NASA, naging guro si Armstrong sa University of Cincinnati, Ohio mula nineteen seventy-one hanggang nineteen seventy-nine at naging chairman at director ng iba't ibang kumpanya gaya ng Computing Technologies of Aviation at A L System, kalaunay I D O Corporation. Nagsilbi rin siya sa National Commission on Space o N C O S at Presidential Commission on the Space Shuttle Challenger Accident. Umani ng iba't ibang parangal at pagkilala si Armstrong sa ilang dekada niyang serbisyo, kabilang dito ang Presidential Medal of Freedom, Congressional Gold Medal, Congressional Space Medal of Honor, NASA Distinguished Service Medal at Royal Geographic Society's Gold Medal. Pumanaw si Armstrong sa edad na eighty-two noong August twenty-five, two thousand twelve, sanhi ng komplikasyon dulot ng cardiovascular procedure. Noong September fourteen, two thousand twelve, inilagak ng barkong U S S Philippine Sea ang kanyang mga abo sa Atlantic Ocean.